Hello everyone! For today's video mga boss ay maliligo tayo ngayon sa beach mga bossing. Ayan mga bossing, samahan niyo ako ngayon dito sa paliligo sa beach ng Agho Beach mga bossing. Uh, shout out sa pala sa lahat ng mga viewers ha. Tayo ngayon ay um, matampisaw na mga boss. Tara!
Wow!
Ayan mga bossing, sarap maligo dito boss. Kasi napakalinis ng tubig mga bossing at saka napakaputi ng buhangin. Ayan, parang nasa uh, ano ka lang, sa uh, swimming pool mga bossing. Oh. Dahil po sa linaw ng tubig. Ayan bossing, oh. Panoorin nyo kay sisisi tayo sa baba. Napakalinaw po ng tubig po talaga dito. Akala mo parang kristal po sa linaw. Po dito ang ano, yung Agho Beach po mga bossing.
Malalim nga.
Papa, dyan o. Papa, dyan o. Tignan mo may isda dyan. Dami. What? Ayun ako.
No, hindi naman abot yun.
Say! Eh, palaka! Man, taas ako.
Ha?
Ayan, tingnan niyo mga boss. Napaka pinong-pino at saka puti ang buhangin dito mga bossing. Oh. Ayan po. Diba? Naka-timing pa po. Hindi pa po dito gaano crowded po yung mga po, tao. Kahit kahit po nga summer. Ayan, di ba? Enjoy na enjoy yung mga bata, mga anak ko sa ano, sa buhangin mga boss. Oh. Shout out pa sa lahat ng mga, mga viewers ko. Abangan niyo mga bossing sa susunod na mga video ko. Thank you, salamat sa papanood.
Ganda ng buhangin dito mo. Ganda ng buhangin.
Ganda. Na.
Kita magdasal Magdasal sabi bye-bye. Para sa...